Mao ni akong sandig, guys. Namughag kog kahoy kay aron ay masugnod. Meron tayong pangsugnod. Kasi wala tayong sugnod. Ito ang resulta ng aking pagbubugha ng kahoy. So, marami na akong sugnod, guys. Good for usa ka bulan. Good for usa ka bulan na ni siya, guys. Tignan nyo, napakadami pa, guys. At marami pa akong bubughain, guys. Sinasandig ko lang to, guys. Tignan nyo, guys. Oh, yung mama ko, guys, nandun. Oh, nagbabantay ng apo. Si Cordapia ang kanyang apo. Oh.
Manoling TV Vlog.